Morning guys! Eh, nakauwi na tayo as usual. Tingnan nyo, meron silang mga Halloween decor dun guys. Ayan, nabili namin yan last year pa guys, para half the price sa ano yan, sa Walmart. Ayan siya guys, oh. Pinalobo nila yan kagabi. Tapos may Christmas light, diba? Halloween and Christmas decor. All in one. So let's go guys for today's video. Ayan guys, so bukang liwayway. Tapos, pasok na tayo. Medyo maingay pala to. Electric to guys eh. So hindi siya pwedeng hindi nakasaksak. So kaya maingay siya. Kaya maingay kasi electric. Hindi ko alam, pero maingay siya guys. Pagka tinanggal mo siya sa saksakan, nade-deflate siya eh. So let's go, pasok na. Ang gulo lang. Ay, bukas na. Gulat ako. Ayan na. Ah, yung Halloween ano nyo, nandyan. Ba! Nakatapos na ako ng dalawang duty. Ayan na. After nung ano, nung bakasyon namin sa Georgia, guys. Tapos ito na. Makakapagpahinga na rin sa wakas. Ayun. Medyo mahirap pagkagaling sa ano, no, sa bakasyon tapos papasok. Hi, Atalia. Hi! Good morning po. Ready na saan? Saan ba tayo? Ano, ready na. Aalis pala kami ngayon. Samahan nyo kami, guys. Nakaligo na sila. Ako na lang pala. So, meron kayo pupuntahan ngayon, guys. Samahan nyo kami. So, mag-prepare lang muna tayo. Nakakahilo na paikot-ikot ako, diba? <laughs> Nakatulog ako in fairness, ah. Thank you. Ayan na guys, nandito na kami sa ano, sa Marshalls. May ibabalik din, opo.
Po.
May ibabalik lang kami dyan guys pala kasi may binigay sa amin si ate, ano, sila ate Joanna. Ay, may binigay kay Ace na ano, na gift na set ng ano, ng damit. So, maliit sa kanya. Pwedeng ibalik yun guys dito. So, papapalit namin guys dyan sa Marshalls. Tapos, pasyal kami. Sama-sama naman na yun dyan. May Ross, may Bath and Body nga dun guys. So, bago na siya. Bago siya guys. Ngayon lang kami ulit nakapunta dito. Dito to sa ano pala, sa Fort Oglethorpe sa Georgia guys. Mga 45 minutes away sa amin. So, pasyal tayo guys. Ang sarap matulog. Nakatulog ako.
Ako din natulog ako.
Komportable. So, let's go guys.
Natulog ako.
Yes. So, Talia, say hi!
Ha, pa.
Ayan na. O, punta na tayo.
Tao.
Lakad na guys. Ingat ah.
Ang tao.
Ayun yung Bath and Body oh. Meron dun oh.
Tao, tao,
Malamig ang simoy na.
Bago yan guys.
tao.
O, tara na. Dito tayo. Malamig daw.
Gusto ko pet.
Ayan na. Balik natin yung...
Yung ano ko yung fence and dun.
Aray, aray. Guys, <laughs> na ano kaya naapakan.
Aray, aray, aray.
Talia, let's go.
Okay.
May Hobby Lobby din dito guys. Oh.
A. A.
Talia, let's go. Hawak. Ay, wala kamay.
Wala.
Nabalik mo, Daddy.
Daddy.
Tapos, paano na ginawa? Meron ka lang point sa ano?
Ito.
Saan? Ah, ayan. Ginawa sa card. Ah, sa atin. Ah, ayan.
Eh, sa'yo yan, sa'yo yan.
Ah, patingin, patingin, Ace. Pakita natin sa kanila. Dito transfer yung ano, kung magkano yung nandun sa ano.
Two. Daddy, Daddy,
Tara, libot-libot tayo, guys.
Daddy, akin to card.
Talia, may nakita ako isang set. Ang ganda. Tignan mo kung magkano. 24 dating 29. Pang ano. Talia, oh. Pang winter.
Yeah.
Ganda.
Oh, wala ka nang toy.
Mm.
No more toys, Talia.
Ano, ikaw na, Ace.
Oh, ako may $20.
Let's go, let's go. Puro toys na naman. Marami na kayong toys na kakalat. Let's go na. Ito may nakita ako, 999, oh. Talikod ka nga, anak. Pang mga winter na kasi taglalamig na. Ay, pang size 5 siya eh. Kasya sa kanya, no, Daddy? 999 na lang. Ito, Daddy. Ay, kuha ka ng ano, ng basket. Ba't mo sinasabit lang dyan?
Oh, 20, I give you $100.
Ay, isa ipalit natin, no. Ito, 1999 to, eh, guys. Eh, ayan.
Ito?
Ito. Ang laki na kasi wala na masyadong size si Ace dito. Ano yan, kukunin mo?
Ito, para ko.
Magkano yan? 17? Oh, lagay mo na dito. Ayan lang, guys. Tsaka yung kay Atalia kanina. Lagay mo na, Ace.
Yes po.
Change of mind si Ace. Ang mahal kasi nun 17. Ito, tagi 8 sila. Doon sa card ni Ace na 20 kanina. Yun na lang daw. O, sige na.
Ano?
Ay, ito pang Asian may rice. O, di ba mas maganda?
Ikaw nag-choose niyan eh. Oh, inggit ka na naman kay Kuya Ace.
O, nabentahan natin, nabentahan.
Talaga naman.
8 plus 8. O, di ba 16? Okay na yun.
Hindi, 9 siya,
Dalawa.
Yeah.
9.
Ayun, okay na yun.
I lost toy.
Kasya dun sa 20 card kanina.
Kaya may free.
Hindi, magkasama kayo dun. Bigay ni tita, ni Ninang Joanne. Sige na.
Ninong Joanne.
Thank you po.
Salamat sa sponsor.
<laughs> Halika na, halika na.
Pero hindi ako yan kaya akin yan.
Lagay na dito. Opo, okay na.
Daddy, ano?
Halika na, let's go.
It's raining taco. Raining taco.
Nakakulimbat na ng laruan. O, may sasakyan. Ayan, saktong-sakto lang yung temperature, guys.
Cake.
Mahangin. Ito pala, ang laki rin niya. Kakakarwash mo lang yan. Inarwashan daw niya kahapon. Ah, lagay niyo muna sa likod. Tapos try natin mamasyal dun.
No.
Dito, dito. Iiwan yan.
Ayaw mo na mag-jacket. Iwan mo na ga.
Dito doon ba?
Maybe, dito sa back, oh. Dito sa chair mo, oh.
Sa chair mo na lang. Ah.
Ba't yung sa akin sa chair?
Opo. Sige, lagay mo dyan. Ang dami na pang Christmas. Magkano ganyan? <laughs> Laki, no?
Heavy.
42. Oo nga. Hindi yan masyadong heavy. Pang mga display. Halika. Dito kami sa mga underwear, guys. Tignan mo yung mga price talaga. Pakita mo sa kanila yung mga price. Tignan mo yung price. Ito, guys, yung ganito nila, oh. 16. Ayan. Ilan to? 5. Kita mo yung mga price. Yung ganyan. Patingin. Parang cycling shorts. Asan na yun? 11. Ayan siya, oh. Mga prices. Ito 33. Original. Tapos ano na lang siya. 14 na lang. Talia, may mga bra. Tingin nga yung price nila, Talia. Ito, 12. Dating mga 28 or comparable 28. Mga tatak nila. Hindi ko alam kung ano siya.
Nice.
Hindi ako bibili niyan. Pinakita ko lang sa kanila yung <laughs> price. Oh, let's go na. Ito na lang kunin ni Mami. Ika. May nakita ako tayo mga leggings. So, tatluhan. Alam mo kung magkano siya, guys. Nandito kami sa Ross ngayon eh. Parang 6 na lang. Ito oh. 699. Tatluhan na. Kunin natin to.
Pero almost give something.
Siyempre, magtataglamig na eh. Ang gaganda ng mga sweater. Oh, 12 lang. Parang gusto ko to. Kunin ko tong isa. Ito rin ang ganda. Magkano to? 11 lang. Okay, ito na lang.
Itong red na nga lang daw. Mas okay, 11.
Dad, sa hands ko.
Halika na. Ano sa inyo?
I don't know. Yan na.
Bayad na si Daddy ulit.
Yeah.
Nakatulog din yung mga bata pa uwi, guys. Andito na kami sa Kimball. Dito na kami magla-lunch sa ano, guys. Sa may, hindi, sa unlimited na ano. Sa buffet na ano, China buffet, guys. Dito na kami kakain. Kasi ano yung shoes mamaya dyan, ibabalik. Ibabalik kaming shoes na si maliit yung nabili ko nung nakaraan. So, ayan yung China buffet. Ay, doon pa pala, lalakarin pa pala namin. Let's go, guys. Kaya na tayo. Lakad-lakad na tayo, oh.
Pampagutom yan. Pampagutom na kami.
Magpagutom. Layo ng pinarkan namin.
I'm hungry. I'm hungry.
Sakto, buffet is it.
Yung eat ko lang doon, bread.
Ito yung Goodwill. Ito yung Goodwill nila, guys, oh.
Daddy, Daddy,
May bad will ba?
<laughs> Mga second
Daddy.
Oh.
hand meron dyan, guys.
Daddy, yung eat ko lang sa buffet bread lang.
Bread lang?
Parang ukay-ukay yung Goodwill.
Dad, yung eat ko sa buffet, chopsticks ako and noodles.
Oh, no.
Ayan, sis, may plano na siya.
Yun na. Huwag ka na mag-buffet. Magluto na lang ako for you.
May plano na siya, chopstick to.
Buffet, buffet. Jenny must
Ayan yung mga nakuha nila. Ano yan is?
Perfect.
Parang crab. Ito, pansit lagi akin to, guys. Kain.
Chopstick.
Ano chopstick niya?
Yes.
Kain, guys. Ayan sa kanya.
Diet ako, guys.
<laughs> Kain.
Hmm?
Sa tayo lagi yung pansit niya.
Chopstick.
Naghanap pa ng chopstick. Ito na yung second namin ni Is. Ayan sa kanya, ito sa akin, guys. Si Daddy kumukuha na doon. Si Atalia, same plate.
Mama, sushi si Mommy.
Yeah. Let's go eat again. Yum, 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 yum.
Buffet.
Ito kay Daddy. Pangalawa. O si Atalia, pansit daw ulit.
Tayo. Iwan mo na yan.
<laughs> Is. Is. Kinain niya yung kay Atalia.
Sayang.
Sayang daw kasi. Good job. Ito na yung pangatlo namin.
Third plate.
Dessert na.
Si Mami, third plate.
Ikaw, ayaw mo na?
The third plate na ako. Sa Italia, second plate.
Oo. Gusto mo kimchi? Yung tawag doon, kimchi.
Kimchi.
Kanina.
Ah. Ito masarap maasim. Yung may pipino, tapos may kamatis. Ito, masarap. May vinegar. Sarap, no? Ito yung third ni Daddy.
This is good.
Pineapple and cantaloupe.
Cantaloupe.
Si Talia nag-ice cream na. Ano masarap yan? Melon yan eh, so green lang.
Ito pa eh. Sarap to.
Ano yung creamy?
10 out of 10.
Same nito, di ba? Hindi. Cantaloupe na green. Good job, nagpo-fruits. Kain. Nilapagan na kami nung ano guys, ng resibo ni ate. <laughs> Kasi para di na daw kami kumuha. Pero pwede pa naman, no, Dad?
Pwede.
Ganun sila eh. Lagi silang ano eh, advanced. 53 guys. Ayan yung price guys. Para may idea kayo. Tapos meron kaming free, meron lollipop yung mga bata.
And alam mo, si Peppa, Dad
Mm.
Basahin mo kung ano. <laughs> Ala, kinain.
Mm.
po, si Peppa na napunta siya sa buffet and may
Mm-hmm.
The more you give, the more you receive.
kitchen kami pa sabi niya, she's calling everything late
The more you give, the more you receive.
Receive.
and you and ano and may ganito siya, may
Wow. So, bigay lang ng bigay. Pengi nga is. <laughs>
Mm-hmm.
ganito si Peppa.
Ayan guys, dumaan kami dito. Saan to, Daddy?
Ano kasya dito?
Harbor Freight.
Harbor Freight. Bumibili si Daddy ng vacuum daw. Wet and dry vacuum para sa car. Pwede din daw sa carpet.
This is the 4.
54.
This is the 6 gallon, right?
Let's do this.
This is the 6. Okay. All right, thank you.
So, ito nga yun guys. 54, 6 gallons.
This way. Go this way.
May nabudol na naman. <laughs> Para lang to ano, Daddy, no? Ace Hardware din. Like na, kiddo. Uwi na kami guys.
Alam mo, tastes like ano to?
May pasok pa si Daddy mamaya eh. Alin na kayo guys.
It's what taste candy.
Tastes like lemon yata yun sa'yo, girl. Ayan. <laughs> Pinalitan pala namin yung shoes ni Kuya Ace. Pwede dito guys palitan eh. Diba Daddy? Hindi mahirap magbalik-balik dito guys sa US. Basta may resibo, no? Minsan nga kahit wala pa, okay lang eh. Hindi naman nagamit yun guys. Kasi bumili ako, hindi ko siya kasama. Eh maano, masikip sa kanya. So pinalitan namin ngayon ng ibang style guys. So ayun, oh, be careful. Ito talaga, uuwi na talaga kami guys.
Mommy. Hello guys, welcome to our channel.
Teka na, uwi na talaga tayo.
I don't know what to do.
<laughs> What to do, what to do?
Coca-Cola. Yung friends ko andun sa sabi.
<laughs> Yung pick up truck. Ang ganda o red.